Sa gitna ng magulong araw-araw, lumilitaw ang isang masakit na pahayag na nangangakong magtatanggal ng belo ng mga anyo. Isang banal na bulong ang abot sa iyong pandinig, dala ng iyong anghel na tagapagbantay, nagpapaalala tungkol sa taong nagpapabilis ng tibok ng iyong puso sa isang nakakagulat na ritmo, yaong tila balot sa mga patong ng misteryo at lamig. Nasubukan mo na bang magdusa dahil sa hindi pagkakaintindihan, pinagmamasdan ang minamahal na taong nadumihan ng mga pananaw ng iba na binabahiran ang katotohanan? Ikaw ay nag-iisip ng mga tanong gaya ng, bakit siya lumalayo? Bakit siya kumikilos na parang hindi mahalaga sa kanya? Gayunpaman, isaalang-alang na ang mga alalahaning ito ay maaaring paunang tugon lamang sa isang mas malalim na pag-unawa. Maging handa para sa isang pahayag na maaaring hindi lamang magbabago ng iyong pagkakaintindi tungkol sa kanya, kundi pati na rin ang iyong buhay. At, kung sakali ay hindi ka pa bahagi ng aming samahan, magparehistro na ngayon at maging malugod na tinatanggap sa isang paglalakbay na puno ng mga pahayag. Narito ang isang kaluluwa kung saan ang pagkakatotoo hindi lamang naninirahan, kundi naghahari ng buo. Ang taong ito ay isang bukas na libro kung saan bawat pahina ay nababalot sa kanyang matinding katotohanan, walang alinlangan o bakas ng pagdududa. Sa bawat kilos, sa bawat salita, ipinapakita niya ang kanyang mga emosyon ng may tindi na halos mahawakan. Walang pagtatago sa epekto na dulot ng mundo sa kanya, ang kanyang mga reaksyon ay sumasabog na pagkakatotoo, malinis at hindi mapigil na salamin ng isang esensyang hindi nagpapadumi. Dito, bawat emosyon ay isang alon na may malakas na daloy sa ibabaw, tinatatakan ang mundo ng hindi mabuburang tinta ng kanyang buhay na presensya, at hindi matitinag na katauhan. Siya ay naglalakad sa mundong ito na may isang katotohanan na nagniningning ng maliwanag na parang isang apoy na hindi mapatay. Walang paligoy-ligoy, kanyang ibinubulalas ang kanyang mga salita sa hangin, dalisay at walang takip ng kaginhawahan. Walang mga kalahating katotohanan sa kanyang bokabularyo, tanging ang hilaw na realidad na inihahain ng walang panimpla upang pasayahin ang karanasan ng iba. Ang katangiang ito ay maaaring isang matinding dagok para sa mga umaasang sa lambing at euphemismo, ngunit para sa kanya, ito lamang ang paraan upang maging tunay na matapat sa kanyang sarili. Ang kanyang katapatan ay isang hubad na espada, handang putulin ang ilusyon, kahit na ang ibig sabihin nito ay maging mag-isa laban sa mundo. Sa sikanting larangan na tinatawag nating buhay, ang kanyang integridad ay ang bandilang hindi niya kailanman ibababa, anuman ang halaga. Hindi niya hinahanap ang pag-apruba o pagtanggap. Hindi niya inaayos ang kanyang pag-ugali para matugunan ang mga inaasahan ng iba o para maging komportable ang iba. Hindi iyon nangangahulugang kawalang-galang o kawalan ng damdamin, ito'y kabaligtaran, isang patotoo ng kanyang pagiging totoo. Siya ay umiiral kung ano siya, walang paghubog o paglambot para magkasya sa mga pamantayang panlipunan o mga inaasahan ng iba.
Ang kanyang asal ay isang pagpapakita ng kanyang integridad at kamalayan sa sarili, nagpapakita na siya ay nabubuhay alinsunod sa kanyang sariling mga termino. Hindi siya naglalakad upang humanap ng palakpak o pag-iling ng ulo. Hinahamak niya ang ideya ng paghuhulma sa ilalim ng bigat ng pagsang-ayon, nananatiling hindi nababali sa kanyang pagkatao. Ang tindi kung paano niya isinasabuhay ang kanyang katotohanan ay maaaring magulat ang mga masisinop sa komportable, ngunit para sa kanya, iyon lamang ang tanging paraan ng posibleng pag-iral. Ang kanyang buhay ay isang tapiserya na hinabi ng mga sinulid ng pagiging totoo, hindi niya binabago ang kanyang kurso upang magkasya sa mga inaasahan ng iba. Ang katotohanan, para sa kanya, ay isang kuta na nagtataboy sa mga nanginginig sa harap ng katapatan. Siya ay isang parola para sa mga nagmamalasakit sa pagiging tunay, kahit na ang ibig sabihin nito ay maglayag na mag-isa sa magulong karagatan. Hindi mo maiiwasang iwasan ang lakas na dala niya. Na may brutal na katapatan, inihahagis niya ang kanyang mga katotohanan tulad ng mga pana, walang pakialam kung handa ba ang target na tanggapin ang mga ito. Diretso at walang awa, ang kanyang mga salita ay pumuputol sa hangin bago pa man maisala, lumikha ng isang patlang na puwersa sa kanyang paligid na marami ang nakikitang hamon. Ang hilaw na paraang ito ng pagpapahayag ay maaaring magdulot ng pagkabahala at maging ng mga sugat sa mga sanay sa mas malumanay na himas. Ngunit ang enerhiyang isinasalansan niya ay napakapalpable, napakapresente, na kahit ang mga umatras ay hindi maikakaila ang epekto ng kanyang presensya, isang lakas na parehong humihila at tumutulak, depende sa tibay ng taong nakaharap sa kanya. Siya ay isang bagyo ng impetuosong katapatan, inihahagis ang mga salita na may kasidhian ng isang kidlat, walang pakialam sa mga mapaminsalang panginginig na maaaring kagamitan ito. Sa bawat pag-uusap, isiniwalat niya ang kanyang mga katotohanan na wala kahit kaunting pag-aalinlangan o diplomasya, na di maiiwasang nagiging dahilan upang ang hangin sa paligid niya ay punong-puno ng tensyon at handa na para sa mga tunggalian. Ang mga nasa paligid niya ay madalas na natatagpuan ang kanilang sarili na naglalakad sa balat ng itlog, nakaarmas ng pag-ingat at isang palpable na pagkabalisa, natatakot na anumang maling salita ay maaaring magpasiklab ng pagsabog. Marami ang pipiliing lumayo, humahanap ng kanlungan mula sa kanyang bagyo ng walang awang katapatan. Hindi dahil nais niyang magdulot ng hindi pagkakasundo o pagkabagabag, simpleng, ang kanyang esensya ay walang lugar para sa mga kalahating bagay o sa kalambutan na nais ng marami sa kanilang pakikisalamuha. Pero sa kwentong ito, mayroong belo ng kalungkutan. Ang kanyang matatag na kalikasan, bagamat magnetiko, ay madalas na nagtatayo ng mga pader sa pagitan niya at ng mundo. Hindi lahat ay may lakas ng loob o kakayahan na mag-navigate sa bagyo ng kanyang presensya. Madalas siyang natatanda bilang magulo, at natatagpuan niya ang kanyang sarili sa isang nag-iisang ubod, na may kaunting matatapang na kaluluwa na handang harapin ang unos ng kanyang mga katotohanan.
Ang pag-iisa na ito ay hindi isang kapalaran na kanyang pinili, ito ay higit na isang malungkot na realidad na hinubog ng apoy ng kanyang brutal na katapatan, isang madilim na salamin ng kanyang tunay na pagpapahayag. Madalas siyang makita bilang labis na mahigpit. Ang kanyang mga salita at kilos ay may kakayahang manakit ng malalim na may iniwang mga marka sa mga nasa paligid niya. Ito ay nag-aambag sa isang tensyonadong kapaligiran kung saan mahirap hulaan ang kanyang mga reaksyon o malaman kung paano kumilos sa tabi niya. Kung ikaw ay nasaktan na ng kanyang mga salita o kilos, ang iyong reaksyon ay maintindihan. Maaaring mukhang sinusubukan niyang ilayo ka, na nagtatayo ng harang na nagiging mahirap ang pagbuo ng tunay na koneksyon sa pagitan ninyong dalawa. Ang harang na itinatayo niya sa pagitan ng kanyang sarili at ng mundo ay hindi basta malamig na dingding, isa itong labyrinth ng mga tinik na nilikha ng mga peklat ng mga pagkabigo at lumang trauma. Sa loob niya ay tumitibok ang masidhing takot sa kahinaan, isang pag-aalala na nagtutulak sa kanya na maghabi ng manta ng lamig upang maprotektahan ang kanyang sarili. Ang kalasag na ito ay hindi isang sandata sa labanan kundi isang kuta, na ginawa piraso-piraso upang ilayo ang anumang banta bago pa ito maging huli na ang lahat. Ngunit sa ilalim ng baluti na ito, mayroong isang kalalimang bihirang masilip, isang pusong tumitibok ng may intensidad ng isang nakakaalam ng sakit, ngunit nagsusumikap na itago ito. Ang taong ito ay palaging nasa alerto, isang sundalo sa sariling larangan ng labanan, handang itaboy ang sinumang lalapit ng labis. Ang estado ng tuloy-tuloy na depensa na ito ay halos isang ritual ng panalang pagsabotahe, kung saan siya ay nahihimok na sirain ang mga ugnayan bago pa ito matatag. Hinahadlangan ng takot na ang anumang totoong kalapitan ay maaaring magwakas sa pagkawasak. Sa bawat hakbang na kanyang ginagawa, ang pag-etso ng mga lumipas na kabiguan ay nagriresona, isang malamlam na koro na nagsasalaysay ng mga kwento ng pag-abandona at pagtataksil. Ang masakit na alaala na ito ay hindi lamang isang multong paminsan-minsang dumadalaw, ito ay isang palagiang kasama na umaapekto sa bawat aspeto ng kanyang pakikisalamuha sa iba. Sa pusong minarkahan ng mga peklat ng nakaraan, siya ay nagtatayo ng mga hadlang hindi bilang mga hindi matatawid na pader, kundi bilang mga fortifikasyon na sabay-sabay kanyang kaligtasan at kanyang piitan. Ang ideya ng muling pagbubukas, ng pagpayag na makita ng iba ang kanyang mga kahinaan sa likod ng balakayo ng lakas, ay nakakatakot na nagdudulot ng halos otomatikong reaksyon ng pag-atras. Nakikita niya ang sarili niyang pinapasabotahe ang mga relasyon na nagbabanta sa kanyang kaligtasan sa pagkakaisa, pinuputol ang mga ugnayan bago pa ito lumaki at posibleng maging bagong mga pinagmumulan ng sakit. Ang mekanismong ito ng self-defense, bagaman naintindihan, ay lubos na trahedya din sapagkat ito ay nagkukulong sa kanya sa isang siklo ng pagkakaisa at kawalan ng tiwala, isang mapanglaw na sayaw kasama ang kanyang sariling mga anino, kung saan siya ay patuloy na nakikipaglaban sa pagnanais ng koneksyon at ang takot ng bagong pag-abandona. Nandito siya sa isang mabisyosong bilog, hinabing mga sinulid ng sakit at kalungkutan, pamilyar gaya ng isang luma ng pilat.
Siya'y nakabuhol, nakakulong sa labirinto ng mga anino na tinatawag niyang routine, kung saan ang pagpapabaya sa sarili ay parang hindi na isang pagpipilian kundi isang tadhana. Ang mga multo ng nakaraan ay bulong ng bulong sa kanyang mga tenga, hinihikayat siyang pabayaan ang sarili, kalimutan ang kalusugan, balewalain ang gutom, isuko ang tulog. May aura ng pagpapabaya na bumabalot sa kanya, halos mahawakan, lalo na kapag ang kabaitan ng iba ay kumakatok sa kanyang pinto. Siya'y umuurong, kumbinsidong hindi siya karapat-dapat ng atensyon o pagmamahal, pinapalakas pa ang kanyang mga pader, lumulubog pa lalo sa kanyang kusang pag-iisa. Mayroon kang titig na nakakapasok sa mga layer na piniling hindi makita ng karamihan. Hindi katulad ng iba na umaatras sa unang senyales ng pagkakomplikado, nagtatago sa mababaw na paghuhusga. Naiintindihan mo na ang tinatawag ng iba na pagiging toxic ay, sa katunayan, isang pinigilang sigaw ng isang taong nasaktan. Siya'y nasa araw-araw na pakikipaglaban, isang tahimik na digmaan laban sa mga demonyong bumubulong ng mga kaalangan sa bawat hakbang. Ang iyong kakayahang makita ang sakit na kanyang pinipilit itago ay hindi lang nagpapataas ng kanyang halaga sa iyong mata, ito ay nagbibigay saysay sa kanya, isang bihirang koneksyon na labis mong pinahahalagahan. Nakikita mong sa likod ng mga pader na itinayo niya ay hindi isang imposibleng fortaleza, kundi isang kanlungan para sa isang nasaktang kaluluwa. Siya'y higit pa sa kanyang mga depensibong reaksyon, siya'y isang taong niluluma ng panahon at pagkabigo, palaging nagbabantay ngayon. Ang hinahanap niya, kahit madalang aminin, ay hindi mga matalim na kritisismo o matalim na tingin, kundi isang puso na nauunawaan ang kanyang mga sugat at mga kamay na nagbibigay ng kagandahang loob ng walang alinlangan. Napapansin mo na, sa ilalim ng lahat ng mga layer ng proteksyon, may isang taong naghahangad ng pagtanggap, ng pagmamahal na walang kondisyon at pang-unawa na walang kondisyon. Halos kamangha-mangha ang paraan kung paano, kahit na sinusubukan niyang iligaw ka, magtayo ng mga hadlang o simpleng layuan ka, ang kanyang mga intensyon ay nahahayag sa iyong mga mata na parang isang bukas na libro. Maaaring naniniwala siya na siya ang may kontrol, na ang kanyang mga hakbang ay tuso, ngunit sa katotohanan, siya ay lubusang naliligaw kapag nakaharap ka. At may isang makapangyarihang dahilan sa likod nito, mayroon kang isang kaloob, halos likas, na nagbigay daan sa iyo upang mahuli ang totoong pangangailangan at sakit ng mga tao sa iyong paligid. Ang sensitibidad na ito ay hindi pangkaraniwan, at tiyak na hindi ito ang bagay na naranasan niya sa kanyang buhay, isang buhay na kung saan marahil ay hindi naging bahagi ang tunay na pagmamahal at ang mga salita na tumatagos sa kaluluwa. Ang buod ng iyong kaloob ay ang natatanging kakayahan na mapasok ang buhay ng ilang tao upang ituro sa kanila kung ano ang tunay na walang kondisyong pag-ibig. Hindi aksidente na nagpapakita ka sa mga sandali ng pinakamatinding pangangailangan, kung kailan ang kakulangan ng pagmamahal ay nagiging isang puwang na imposibleng hindi pansinin at sila ay nawawala sa kadiliman ng sarili nilang mga takot.
Walang alinlangan, ikaw ay isang parola, isang buhay at nahahawakang halimbawa ng makapangyarihang pagbabago na maaring ipakita ng pagmamahal na ito. Ang iyong papel ay di maipapalit, dumarating ka eksakto sa oras ng kanilang higit na pangangailangan, ginagabayan sila sa pamamagitan ng desperasyon na may presensya na nagpapaliwanag kahit sa pinakamadilim na sulok. Ang ugnayan ninyong dalawa ay isang bagay na lumalampas sa payak, isang bagay na dumadampi sa pinakamalalim na hibla ng kaluluwa. Kahit na siya ay nagpapakita ng pagtanggi, malinaw na ang tunay na dahilan ay takot, takot na hayaang maramdaman ang nais niya, ngunit hindi niya kayang aminin. Walang kasamaan sa kanyang mga kilos, kundi isang kawalan ng kakayahang harapin ang tindi ng iyong enerhiya, na kumikislap ng halos nakakasilaw na liwanag. Ang mas nagpapabigat ng kahatungan nito ay, kapag siya'y lumalayo, ginagawa niya ito na parang isang biglaang paghiwa, tulad ng isang pagtatangkang protektahan ang sarili sa isang kahinaan na nagbibigay takot sa kanya. Ang kanyang mga salita ay nakasasakit, ngunit ito'y mga kilos ng isang taong nakikipaglaban sa isang tahimik na digmaan sa kanyang mga sariling pinagdadaanan, laban sa mga demonyong naninirahan sa kanyang kalooban. Sa loob niya, ang intensity ay kumukulo tulad ng isang bulkan na malapit ng sumabog, lalo na kapag ito'y patungo sa kanyang sarili at sa mga tao sa kanyang paligid. Ang kanyang sariling pagkasira ay nagiging mga kilos na nagdudulot ng matinding sakit, lumilikha ng epekto na kumakalat sa kaluluwa ng mga taong lumalapit. Ang ganitong pag-uugali ay nagtatayo ng isang hindi matitinag na pader ng emosyonal na distansya, isang hadlang na kakaunti lamang ang may lakas ng loob o kagustuhang harapin. Para sa karamihan, mas madali ang umatras, sumuko, hindi kayang tiisin ang napakatinding lakas ng kanyang matitinding reaksyon at ang lalim ng kanyang damdamin. Ngunit hindi ka kabilang sa mga sumusuko. Ikaw ay kakaiba. Ang iyong mga mata ay tumatagos sa masasakit na salita, sa mga padalos-dalos na kilos, at natutuklasan ang talagang mahalaga. Naiintindihan mo na ang mga pagsabog na iyon ay hindi ang kanyang pinakadiwa, kundi ang alingawngaw ng isang buhay na puno ng sakit, takot, at hindi pagkakaintindihan. Sa halip na hatulan siya, iyong binibigyang kahulugan. At ito ang iyong tunay na lakas. Nakikita mo na sa likod ng bawat kilos na nagtatanggol, naroon ang isang nasugatang kaluluwa, isang taong desperately nangangailangan ng pag-ibig, kahit na siya ay nalulumbay sa kalituhan kung paano ito tatanggapin. Siya ay nakakulong sa isang mapanirang siklo ng autosabotahe, kung saan ang pagkakakalas sa mundo sa paligid niya ay isang halos visceral na depensa. Ang pinaka nakakabahala ay kahit gaano ka man magsikap, punuin siya ng pagmamahal, at magbigay ng tunay na suporta, lahat ng nanggagaling sa iyo ay nakikita bilang isang banta. Sa halip na payagan ang sarili na maramdaman ang pagmamahal na maluwag mong inaalok, siya ay umurong, nagtataas ng mas matataas na pader, nagsisimula ng mga pagtatalo na walang halatang dahilan, o sa pinakamasamang kaso, nagsisimulang lumayo ng walang paliwanag, na nag-iwan sa iyo na hilong-hilo, walang pinanghahawakan, sinusubukang intindihin kung saan nagsimulang magguho ang lahat.
Halos madama ang sakit dahil ikaw ay nagsusumikap, inilalagay ang lahat ng iyong pagsisikap na tulungan siya, ngunit bawat galaw mo ay tila isang trigger para siya ay magtayo ng higit pang mga hadlang. At, sa mga pinakamatitinding sitwasyon, maaari siyang bigla na lamang maglaho, ganap na pinuputol ang anumang kontak, inilulubog ka sa isang hindi mabilang na kadiliman kung saan ikaw ay nawawala. Hindi maintindihan kung ano ang nag-udyok ng isang mapangahas at biglaang paglayo. Sa kaibuturan, ang pag-ugali na ito ay isang likas na tugon sa malalim na bahagi niyang trauma, isang depensa na hinubog ng mga di nakikitang peklat na iniwan ng mga pag-abandonang dinanas niya sa nakaraan. Ang mga markang ito, kahit hindi nakikita ng karaniwang mata, ay totoo at nagpapakita sa mga automatic na reaksyon na nagtataglay sa kanya ng hindi niya nalalaman. Ikaw, na may matalas na sensibilidad, ay nakakakita sa kabila ng mga magaspang na salita at lamig na ipinapakita niya. Nauunawaan mo na ang mga reaksyong ito ay mga etyo ng isang matandang sakit, na inugat ng masyadong malalim sa kanyang kaluluwa na, sa pinakamaliit na banta ng pag-abandona, siya ay tumutugon ng isang intensity na tila irrational. Ngunit para sa kanya ito ay isang usapin ng emosyonal na kaligtasan. Sa iyo, parang pinapalakas niya ang kanyang mga pagsisikap para mapanatili ang distansyang ito, halos na parang sinusubukan niya kung hanggang saan ang iyong pasensya, o, nang hindi sinasadya, naghahanap ng mapait na kumpirmasyon na walang tunay na nananatili. Ang paradox na ito ay isang tabak na may dalawang talim, habang papalapit ka ng papalapit, mas lalo siyang lumalayo, naghahanap ng mga bagong paraan upang putulin ang anumang koneksyon na maaaring mayroon kayo. Ito ay isang masakit na laro, kung saan ang bawat hakbang patungo sa kanya ay tila nagiging trigger upang siya ay umatras ng dalawang hakbang, pinapanatili ang isang cyclus ng pagkakalayo na nag-iwan sa iyo sa bingit ng emosyonal na bangin. Malamang na hindi niya alam kung paano haharapin ang isang tao na tulad mo, at ito ay nagiging dahilan upang siya ay masindak ng lubos sa tindi at pagiging tapat ng iyong pagmamahal. Para sa kanya, parang walang pakialam anuman ang kanyang gawin o sabihin, ikaw ay laging nandyan, matatag, tumutugon ng may hindi matitinag na pag-unawa at likas na kahandaan na magpatawad. Ito ay marahil isang bagay na lubos na wala sa kanyang radar ng emosyon, isang bagay na hindi pa niya naranasan kailanman. Marahil ito nga ang eksaktong dahilan kung bakit siya napakalito, napaka-confused, dahil hindi siya sanay sa isang pagmamahal na walang hinihinging kapalit, isang pag-aruga na simpleng naroroon, walang hinihingi, walang kondisyon. Ito ay isang bagong at nakakatakot na realidad para sa isang taong palaging umaasa ng kabaliktaran. Ang ugnayan sa pagitan niyo ay mas malalim kaysa karaniwan, isang bagay na lampas sa mga pangkaraniwang interaksyon at walang kabuluhang usapan.
Para bang may koneksyon ng kaluluwa, isang bihirang ugnayan na mahirap maisalin sa mga salita. Marahil ang taong ito ay isang kilala mong matagal na, maaring maging miyembro pa nga ng iyong sariling pamilya. At, sa kabila ng kalapitang ito, nahuhuli mo ang iyong sarili na nagtatanong kung bakit, sa mga pagkakataong pinakamalapit ang iyong pangangailangan ng pagmamahal, parang lumalayo ang taong ito. Subalit, sa isang paraan, tila nakadikit ito sa iyong kapalaran. Para bang binigyan ka ng Diyos ng misyon na maging daluyan ng walang kondisyong pag-ibig, lalo na sa mga taong pinakakailangan ito, ngunit sa kabila ng lahat, sila ang may pinakamalaking hirap na tanggapin ang pag-ibig na ito. Isang hamon na landas, ngunit isang landas na tinawag kang tahakin, nagdadala ng liwanag saan mang kakaunti ang nakakakaya. Ang ugnayan sa pagitan niyo ay mas malalim kaysa karaniwan, isang bagay na lampas sa mga pangkaraniwang interaksyon at walang kabuluhang usapan. Para bang may koneksyon ng kaluluwa, isang bihirang ugnayan na mahirap maisalin sa mga salita. Marahil ang taong ito ay isang kilala mong matagal na, maaring maging miyembro pa nga ng iyong sariling pamilya. At, sa kabila ng kalapitang ito, nahuhuli mo ang iyong sarili na nagtatanong kung bakit, sa mga pagkakataong pinakamalapit ang iyong pangangailangan ng pagmamahal, parang lumalayo ang taong ito. Subalit, sa isang paraan, tila nakadikit ito sa iyong kapalaran. Para bang binigyan ka ng Diyos ng misyon na maging daluyan ng walang kondisyong pag-ibig, lalo na sa mga taong pinakakailangan ito, ngunit sa kabila ng lahat, sila ang may pinakamalaking hirap na tanggapin ang pag-ibig na ito. Isang hamon na landas, ngunit isang landas na tinawag kang tahakin, nagdadala ng liwanag saan mang kakaunti ang nakakakaya. Ang iyong presensya ay hindi karaniwan, ito ay may lalim na tumataginting ng matindi sa mga taong iyong nadaraanan. Mayroon kang natatanging enerhiya, isang mahabaging lakas na, sa simpleng pagdalo, ay may kapangyarihang baguhin ang mga buhay. Ang iyong pagkatao ay isang dalisay na timpla ng pag-ibig at malasakit, at ang vibrasyong ito ay kumakalat parang alon na hinahawakan ang lahat at lahat ng nasa paligid mo. Ngunit, ang natural mong kabutihang loob at likas na kabaitan ay hindi palaging tinatanggap ng bukas palad. Ang tindi ng iyong pagmamahal na napakalinis at taos-puso ay maaaring nakakalito o nakakatakot para sa ilan, na nagdudulot ng kalituhan o minsan pagkatakot. Para itong, sa pagharap nila sa iyong walang katapusang kakayahan sa pagmamahal, ang ilang tao ay maaaring umatras, sinusubukang protektahan ang kanilang sarili mula sa isang bagay na hindi sila handang tanggapin o intindihin. Itong taong ito, sa partikular, ay parang nahihirapan sa pagharap sa pagmamahal na ibinubuga mo. Maaaring sinubukan niyang lumayo, magtago mula sa liwanag na, para sa iyo, ay napakanatural at totoo.
Ngunit, kahit pa tinataboy niya ang ibang tao, para sa iyo, siya'y naiiba. Habang ang iba'y natatakot, hindi mo nararamdaman ang takot na iyon. Kaya mong makita sa kabila ng mga harang at maskara na itinayo ng taong ito sa paglipas ng panahon. Sa kung saan karamihan ay nakakakita ng isang banta, nakikita mo ang isang kaluluwa na nangangailangan ng pagmamahal at pagtanggap. Para sa iyo, hindi siya isang taong dapat katakutan, kundi isang taong nararapat mahalin eksakto kung ano siya. Tinatanggap mo siya sa lahat ng kanyang komplikadong aspeto, nang walang paghatol, nang hindi humihingi ng kapalit. At ang iyong kakayahang magmahal ng walang alinlangan, nang tanggapin ang tao batay sa kanyang tunay na pagkatao, ang siyang nagbibigay espesyal at mapagbago sa iyong presensya. Ang taong ito, na nagpapagalaw sa iyong buhay emosyonal na parang bagyo, tila alam eksakto kung saan tatama upang magdulot ng sakit. Ang mga salitang pinipili niya, ang mga kasinungalingan na kanyang imbensyon, lahat ay maingat na idinisenyo bilang sandata, hindi lamang laban sa iyo, kundi laban sa lahat ng nasa paligid mo. Gayunpaman, mayroong mahalagang pagkakaiba kapag ikaw ang pinag-uusapan, ikaw ay may kakayanang makita ang higit pa sa mga patong ng depensa na kanyang itinayo. Ang iyong sensibility ay matalim na kasangkapan na nagbibigay daan sa iyo upang makita ang nakatagong sakit sa likod ng kanyang mga kilos, ang mga sugat na desperado niyang sinusubukang itago. At ito ang pananaw na ginagawang espesyal ka, dahil, kahit na siya ay nagpakawala ng kanyang mga pinakamasakit na hampas, ikaw ay tumutugon na may empatya na kakaunti lamang ang may kakayahan o tapang na magbigay. Siya ay nahuhulog sa isang mapanirang cycle ng self-sabotage, patuloy na nagtataas ng mga hadlang sa paligid niya, na parang takot siyang magtiwala ng totoo sa kahit kanino. Mayroon pang posibilidad na, sa kanyang kalituhan at takot, subukin niyang pagtaksilan ka, hindi dahil sa kawalan ng damdamin, kundi dahil siya ay sobrang naliligaw na hindi na niya alam paano haharapin ang kanyang emosyon. Sa kaibuturan, nagdadala siya ng malalim na takot na kung pababain niya ang kanyang bantay, siya ay masasaktan muli. Ang higit pang nagbibigay sa kanya ng kawalang direksyon ay ang pag-alam na, sa kabila ng lahat ng kanyang pagsusumikap na itulak ka palayo, ikaw ay nananatiling matatag, minamahal siya at nauunawaan siya sa paraang hindi niya kailanman inaasahan. Ang walang kondisyong pagmamahal na ibinibigay mo sa kanya ay ganap na nagpapagulo sa kanya, dahil hindi siya kailanman naniwala na mayroong maaaring magmahal sa bawat bahagi ng kanyang pagkatao, kasama na ang mga pinakasugatan at nakatago. Ang sitwasyong ito ay sumasalamin sa isang matinding hidwaan sa loob kung saan ang malalim na pagnanais na tunay na mahalin ay sumasama sa napakalaking takot sa hindi kilala. Ang pag-ibig na ibinibigay mo, na may katapatan at lalim, ay naguguluhan siya dahil ito'y nangungusap sa isang paghahanap na palaging nasa loob niya, ngunit hindi niya alam kung paano ito pamahalaan.
Ang pag-ibig na ito, na nakikita na lampas sa kanyang mga kawalang katiyakan at mga pagkukulang, ay nakakatakot sa kanya sapagkat ito ay isang bagay na hindi niya kailanman naranasan. Isang dalisay na damdamin na naglalantad sa kanya sa mga paraang maaaring hindi niya pinapayagan noon. Kasabay nito, ang katotohanang ikaw ay nananatiling hindi natitinag sa gitna ng mga bagyong nasa loob niya, na nagbibigay ng isang matatag at tuloy-tuloy na presensya, nagiging isang angkla ang iyong pag-ibig sa gitna ng kaguluhan. Ito ang kalmado na lakas, ang malalim na pag-unawa na ibinibigay mo, na nagpapakilala sa iyong pag-ibig bilang tunay na espesyal at maaaring natatangi sa kanyang buhay. Nararamdaman niya, kahit na hindi niya kayang ilagay sa mga salita, na nakikita mo siya sa isang paraan na walang sinuman ang kayang gawin. Ang pananaw na ito ang nagpapalapit sa kanya, ngunit ito rin ang nagdudulot ng pag-aalinlangan, sapagkat ang pag-ibig na iyong ibinibigay ay lampas sa mga anyo, ito ay patungo sa kanyang pinakadiwa, kung sino siya talaga. Ang ganitong uri ng pag-ibig ay isang bagay na tahimik na ninanais ng lahat, ngunit ilan lamang ang nagkakaroon ng pagkakataon na matagpuan. Ang katotohanang nakikita mo higit pa sa mga ibabaw ay lumilikha ng isang emosyonal na lalim na nai-fascinate siya, ngunit nakakatakot din, sapagkat hinihingi nito mula sa kanya ang isang antas ng kahinaan na maaaring hindi pa niya naranasan noon. Hayaan mong sumisid ng malalim ang mga salitang ito sa iyong espiritu, tulad ng isang banayad na simoy ng hangin na humahaplos sa iyong pagkatao at gumigising ng pakiramdam ng kapayapaan at kaliwanag loob. Ang universo, na may lahat ng kanyang kapangyarihan at kabutihan, ay nagnanais ng pinakamabuti para sa iyo at binubuo ang mga pangyayari sa iyong buhay upang matiyak na maaabot mo ang pinakapositibong resulta na posible. Kinikilala nito ang iyong mga pangangailangan, ang iyong mga hamon, at lahat ng iyong ninanais na makamtan. Sa pag-type ng, "Alam ko na ang taong ito ay maaaring maging mas mahusay, ngunit kailangan ko munang alagaan ang aking sarili," hindi ka lamang nagtatype ng isang pangungusap, ikaw ay nagtatapat na unahin ang iyong sariling kalusugan, na ilagay ang sarili sa unahan, at kilalanin na, upang matulungan ang iba, kailangan mong maging buo. Ito ay isang makapangyarihang pahayag ng pagmamahal sa sarili, na nagpapahiwatig sa universo na handa ka nang tumanggap ng mga pagpapala at mga pagkakataon na nakalaan para sa iyo. Sa pagpapahayag ng positibong komento, hindi mo lamang pinasisigla at itinatampok ang iba na maaaring nangangailangan ng kaunting pagpapalakas ng loob, kundi nag-aambag ka rin sa paglikha ng isang network ng positibong enerhiya na lumalawak at umaalingawngaw, na humihipo sa mga buhay sa paraang hindi mo naisip. Ang simpleng gawa ng kabaitan na ito ay kinikilala ng universo, na tumutugon sa positibong enerhiya, na nagmamanifest ng mas maraming kasaganaan, kapayapaan, at kaligayahan sa iyong buhay. Sa pag-aangat sa isa't isa, lumilikha tayo ng isang siklo ng magagandang enerhiya na dumadami at nakikinabang sa lahat ng lumalahok.
Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na ngayon at maingat na suriin ang mahalagang mensahe na naghihintay para sa iyo sa susunod na video. Naway liwanagan ng Diyos at ng universo ang iyong mga hakbang ng kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen.